Manalanging walang humpay, samantalang hinihintay si Jesus na poong mahal. Diyos ko, ang aking dalangin, ako'y iyong tangkilikin. Mapagpalang araw ng linggo sa inyong lahat. Ngayon ay ika-tatlumput tatlong linggo sa karaniwang panahon, ang pandaigdigang araw ng mga dukha. Pinupuri at pinasasalamatan ka namin, Panginoon. Ang hirap talaga magtagalog. Dahil sa araw na ito, natapos ang isang solo parents encounter. Maraming maraming salamat po sa tagumpay nito. Hindi man ganun kadami ang harvest, ganun po kadami ang nag-attend dahil maraming oxy, maraming core group na nandoon at sila ay nakibahagi sa weekend seminar na ito bagamat may nagbabantang bagyo si Pepito. Salamat, Panginoon, kasi nakarating naman ng maayos ang mga tao sa kani-kanilang mga bahay na yung iba ay kasalukuyan pang nasa biyahe. Pero ang isang napakalaking pasasalamat namin, yung mga puso na nag-let go, yung mga pusong na-touch, yung mga pusong despite ng sakit, ng pain, ng galit, ng puot, o kung anumang pinagdaanan nila, ito yung mga solo parents na naimbitahan at uh, na, nagresponde sa iyong tawag, Panginoon, sila ay naka-accept, naka-move on. Pwedeng ito na yung simula ng magandang kinabukasan. Pwedeng na, nakaka-touch nga kasi pandaigdigang araw ng mga dukha. Naalala ko, marami kaming kwento sa aming karukhaan, marami kaming kwento sa aming passion, death at resurrection. Kaya nga, pinipilit nating ulit-ulitin na ang kwento ni Jesus hindi natapos sa crucifixion, kung hindi sa resurrection. Kaya tayong lahat, we are resurrected people because of the resurrection of our Lord. Napakadaming dapat ituro, dapat, napakaraming dapat ipunla sa mga tao, lalo na doon sa mga taong in pain, doon sa mga taong ma-, malabo ang tingin sa Panginoong Diyos. Bakit? Kasi masakit, masakit, nahihirapan, at talaga namang nandoon pa sa journey ng hindi maganda. Pero isang bagay ang hindi, hindi ko malilimutan sa sinabi ni Padre kanina, ni Father Clem, na tayo ay mahal na mahal ng Panginoon.
And ang hinihiling niya, tayo ay maniwala na despite the challenges, yung pagmamahal niya will prevail. At in the end, yun din ang panghahawakan natin para makarating tayo dun sa dulo ng ating journey. Diba? Naibahagi ko kung papaano tayo kinakailangang magresponde sa tawag ng ating parokya ng simbahan. Hindi tayo pwedeng mabuhay, hindi natin kayang ma-fulfill ang purpose ng Panginoon sa atin kung bakit niya tayo nilikha nang tayo lang mag-isa. We need to belong, not just to believe. Napakaganda ng mensahe na ng Solo Parents Encounter. Nawa ang mga solo parents na naipadala mo, Panginoon, at yung mga dati nang nag-attend, nawa tumimo sa kanilang mga puso kung ano ang mensahe mo. Ito naman ay pangkalahatan, hindi naman kinakailangan maging solo parent ka lang para maramdaman mo ang presensya ng Panginoon sa iyong buhay. Kami nga ni June, kami ay sobrang blessed with this group. Hindi lamang dahil sila ay masasaya, hindi lamang sila ay caring para kaming pamilya, kung hindi, blessed kami kasi alam namin na sila ay mga taong kailangang mahalin at kailangang kandiliin. Kami din, nararamdaman namin ang pagmamahal nila in as much as nararamdaman din nila yung pagmamahal namin sa kanila. Ang aming buhay ay patotoo ng hindi maayos na buhay dahil di kami mayaman. Araw ng mga dukha. Ang aming buhay ay hindi perpekto, patotoo sa dami ng problema. Ang aming buhay ay hindi palaging masaya. Lahat ng misteryo may sorrowful. Siyempre may glorious, siyempre may joyful, pero may mystery of light din ang aming buhay. Pero naniniwala at nagtitiwala kami sa Panginoong Diyos na hindi hindi niya kami pababayaan sa journey ng buhay na ito. Manalangin tayo. Panginoong Diyos, maraming maraming salamat po sa iyong pagmamahal. Pinupuri at pinasasalamatan ka namin. Salamat po, Panginoon. Uh, we pray for those who are sick, those who are requesting for prayers. We lift up to you ang kukuha ng board exam bukas. We lift up to you all those who are in pain. Lord God, I am in pain. Panginoon, ang mga may sakit, ang mga nasalanta ng bagyo, ang mga namayapa at nauna sa amin, please, Lord God, please all, bless all of us.
Always and in always, and allow your presence in our lives to manifest in our lives. Panginoon, stay with us, for without you, we are nothing. We lift up to you the Solo Parents Encounter Graduates, class number thirty-nine. Patuloy niyo po silang gabayan, patuloy niyo po silang alalayan, na nawa hindi na po sila maligaw ng landas. All this we pray in your mighty name, through the intercession of our Blessed Mama Mary. Amen. We pray for this typhoon, Pepito, nawa wala pong casualty. Amen. God bless us all.